Uh, karamihan order ay may sabaw. No, sabaw yung uh, in-order doon. Ayan, ang dami ng uh, tao sa banda ron guys. Ayan, kita niyo naman, ang dami ng uh, tao. No, andito naman tayo, galing tayo ng uh, Bonifacio kanina sa rally. Maraming salamat sa nagpunta po sa aking uh, live kanina. No, umabot po tayo ng isang libo yung uh, views kanina natin. Maraming salamat po sa inyo lahat, no. Ayan, yung ito, yung sitwasyon. Maya-maya po magla-live tayo, no. Tingnan natin kung hanggang saan naabot yung ating uh, battery sa <laughs> So yun guys, update tayo dito kay Idol Diwata guys. Thank you, thank you very much. Yun, nawala yung ating uh, sounds. So medyo maulan ngayong araw na to guys, maulan guys. So ayan, no, ang dami pang uh, naiiwan na chicken, no? Hindi nauubos ng ating mga kababayan yung uh, chicken. So ang tataba na po guys ng aso dito. Ayan, no, makakain ng uh, chicken. Ang lalaki kasi. Ang lalaki ng chicken. <laughs> Ang lalaki kasi na. Ha? Ah. Ang tataba na ng aso dito guys. <laughs> Sarap yan, kaldereta. <laughs> Ay, hindi ako nakakain ng aso. So ayun guys, thank you very much sa inyo, no, sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay. At maraming salamat sa mga nagpunta sa akin sa live kanina. Ayun, umabot po tayo ng uh, thirty-seven thousand guys. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Ayan, uh, ano na naman, uh, hapon na naman po. Ayan, maraming salamat po. Mamaya mag, uh, magla-live tayo mamaya guys. Mamaya magla-live tayo. So, puntahan natin dito. Lokohin natin sila dito. <laughs> Sino may gusto ng ice cream? <laughs>
Kape. Kasi taglamig.
Itong lamig. Kape meron. Okay, kape, kape. Wait lang. Tapusin ko lang to.
Hello guys, welcome to the Diwata Pares Overload.
Magkakape tayo. Ayan. Kasama ba kayo sa birthday?
Yeah, hindi ko po masabi. <laughs>
Kasama kayo? Kasama kayo sa birthday?
Hindi ko masabi kasi wala, walang magano dito.
Kailangan kasama kayo. Kahit isang araw man lang. Sasayaw. <laughs> Sasayaw daw. So, ayan guys. Ang katutak na naman po ang uh, inihaw na manok at uh, barbecue. Ayan, oh. Grabe guys, ang uh, barbecue ni Idol Diwata. Talaga walang pagbabago. Ang lalaki pa rin ng uh, chicken.
So yung chicken kasi guys, no, hirap ka ubusin kung ikaw yung kakain, no. So yung bulalo, ganun din. Ang lalaki po ng tipak ng uh, baka. Tapos yung lumi, ganun din. So ayan yung uh, bagong menu kasi ni Idol Diwata guys. Ayan. Yung ating idol. Oy, may saging na rin guys. Lalaki naman ng saging na to. From South Africa galing yung saging guys kasi malalaki. So ayan yung ating mga kababayan na nakapila ngayon kahit maulan. Andito yung paborito ko eh, yung masarap tumawa. Tama nga natin yan, ayan oh. Masarap tumawa yan si ate eh. Hello. <laughs> Parang malungkot ah. Parang malungkot. <laughs> Ayan. Thank you, thank you very much. So dito naman, sabaw. Ayan, yung uh, walang katapusang sabaw guys. Kalde-kalderong sabaw. Ayan. Oh, ayan, sabaw. Diba? At kanin. Tapos may sauce na rin sila. Anong sauce nun yung sa chicken? Ayan, meron na silang uh, sarsa sauce kasama. Ayan, oh, may sauce na guys. So ayun. Meron ng uh, sauce. Hindi na sabaw, may sauce na guys. So ayan yung ating mga kababayan na ano, na kumakain ngayon. Masarap kumain ngayon guys kasi nga yung uh, sabaw, masarap yung sabaw guys. So ayan, tingnan mo pati ibon nakiki-joint na rin dito. Ang daming ibon. So ayan yung area ni Idol Diwata, halos full parking. May mga bagong pasok, ayan oh. Ayan oh, mga pumapasok. No, thank you very much sa inyo guys. So ayan, may mga bagong dating, isang pick up yan guys, bababa. Pupunta dito kala Idol Diwata para kumain. O, isang uh, pick up yan. So talagang uh, iba ang uh, karisma ni Idol Diwata guys pagkata dating sa kanyang uh, parisan. So ang daming uh, kumakain ngayon dito. Ayan oh. So ayan, may mga bagong dating pa. So kahit uh, medyo masama ang panahon, may mga kumakain. Ayan, ang daming uh, dumadating pa guys. So dito ganun din, isang pulutong ng lamesa dito guys. Ayan oh. So dito ganun din, ayan, ang daming uh, kumakain. Diba? So maraming salamat sa inyo guys sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. So sa ating live kanina, maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. Ayan. So ayan na naman yung pila. Yung pila po kasi dito kay Idol Diwata ay pabugso-bugso, no? Parang ulan, pabugso-bugso po yung pila ng tao. So tuloy-tuloy, hindi uh, napuputol man dahil doon sa nagkakaroon ng clogging doon sa uh, cashier niya. So iba-iba kasi po kasi yung uh, presyo ng uh, paninda ni Idol Diwata. Pero lahat po yan ay only rice. No, only rice with soft drink pa. O, di ba? Sabaw, soft drinks. Saan pa kayo? Yan, no, yung bagong uh, kumain, bagong dating. So ang in-order nila lahat ay uh, halos chicken na may sabaw guys. Yung dala-dala ni ate, grabe yun, no? Ang laki ng uh, chicken na dala-dala pati si sir. So ayan yung uh, sitwasyon ngayon dito guys, kahit maulan. Ayan, oh, ayan guys, kahit maulan. Tapos, ay, hello sir, good morning, good afternoon po. <laughs> Solid sir, solid. Oh, ayan sila sir. <laughs> So ayan guys, pati aso nga guys, tingnan nyo. Mataba na yung aso dito, ayan oh, yung mga aso dito ang tataba na. No, nag-aabang lang sila ng mga buto-buto na natitira ng ating mga customer. Ayun, tsaka ipapakain sa kanila guys. So ayan, meron pang mga dumarating. Ayan, napilang-pila na naman doon guys. So ayan, dito naman tayo sa may bandang uh, dulo dito. So ayan, yung area ni Idol Diwata dito guys. So maraming salamat sa inyo. Oh, ayan. So ayan yung uh, pila dito kay Idol Diwata. Yung nagluto, walang nag-iihaw. Siguro tinapos na yung nag-iihaw kanina. Wala na nag-iihaw. So hanggang doon yan sa area na yun guys, yung uh, ano, uh, tao. Ayan, kitang-kita nyo naman guys yung tao, di ba? Ang dami. So dito hanggang doon sa paninda uli ni Idol Diwata, ayan. Ayan, hanggang doon. Ayan po kasi yung uh, ano na yan, yung P C uh, Home Center, yan naman po yung uh, kanyang lutuan yung area na yan. So ayan. Ang uh, karamihan order ay may sabaw. No, sabaw yung uh, in-order doon. Ayan, ang dami ng uh, tao sa banda ron guys. Ayan, kita niyo naman, ang dami ng uh, tao. No, andito naman tayo, galing tayo ng uh, Bonifacio kanina sa rally. Maraming salamat sa nagpunta po sa aking uh, live kanina. No, umabot po tayo ng isang libo yung uh, views kanina natin. Maraming salamat po sa inyo lahat, no. Ayan, yung ito, yung sitwasyon. Maya-maya po magla-live tayo, no. Tingnan natin kung hanggang saan naabot yung ating uh, battery sa pagla-live mamaya, ano, subukan natin. So maraming salamat po sa inyo lahat. Mama, yun. Yung may payong na pula. So ayan, meron pa mga parating guys. So ayan, yung iba naka-single na motor, yung iba naman ay uh, naka four wheels. So may pila na naman doon ng sasakyan sa labas. Ayan, pakita ko sa inyo yung pila ng uh, sasakyan sa sa labas guys. <laughs> Ayan guys, ayan yung pila ng sasakyan hanggang doon sa dulo. Ayan oh. Ayan yung uh, pila. So hanggang dito, hanggang doon na po yung pila sa dulo. Ayan oh. Yung pila, puno po ng uh, pila dito. Ayan oh. Hanggang doon.
Yung pila natin. So ayan. Mahaba-haba na naman po yung uh, pila dito kila Idol Diwata guys. So ayan. Marami na, marami. So yung guys, kahit malakas ang ulan dyan, no, at marami pa rin uh, tao na dumarating dyan kila Idol Diwata. Ayan guys, makita nyo, mapansin nyo, medyo masama ang panahon, pero yun, tuloy-tuloy pa rin yung ating mga kababayan na gustong matikman yung sabaw dyan guys, ang uh, menu kanina na mabili. So napansin ko dyan yung sabaw, ang uh, bulalo ni Idol Diwata ang mabili dyan. So ayan, daming tao guys. So maraming uh, salamat sa inyo guys, lalo na sa Team U S A, maraming salamat sa inyo, no, sa inyong uh, pagsuporta. Ayan, sa aking uh, YouTube channel, maraming salamat po sa inyo lahat. Update! Ayan, kila Idol Diwata. So ilang uh, araw na lang, birthday na ng ating idol guys. Abangan nyo po kami doon sa Burnham Park, Tagaytay. Maraming salamat po sa inyong lahat guys ha. At sana po patuloy nyo subaybayan ang aking uh, YouTube channel. God bless you. Bye-bye!